Yung mga sinto-sinto ginagamit ni Talibong. Tuwan-tuwa si Talibong at saka itong paring si Gitgano. Huwag niyong paniniwalaan si Talibong. Ano ko? Ginagatasan lang kayo. Yung mga pare, Katolikong manggagatas yan.
Grabe talaga ang banat nitong diakono ng Iglesia ni Kristong Tatag ni Felix Manalo. Bakit nanggagalaiti siya? Kung ako'y tinawag niyang
Yung Talibong. Talibugok.
Yon, <laughs> talibugok. Si Father Darwin naman.
Itong paring si Gitgano. Mga pare, Katolikong manggagatas yan.
Napansin niyo ba itong mga mangangaral na ito, mga kapatid? Pawang personal attack na lang ang ginagamit nila. Yon ang palatandaan na bankruptcy of argument. Kaya ang ginagamit nila, ad hominem. Sasagutin pa rin natin sila. Samahan ninyo ako. Kumusta? Muli, ito inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, makasama ninyo sa pagkakataong ito. At kahit nanawagan itong si Cesar Seneta sa lahat ng mga Katoliko.
Yung mga sinto-sinto ginagamit ni Talibong. Tuwan-tuwa si Talibong at saka itong paring si Gitgano. Huwag niyong paniniwalaan si Talibong. Ano ko? Ginagatasan lang kayo. Yung mga pare, Katolikong manggagatas yan.
Doon na umano kayo sa Iglesia ni Kristong Tatag ni Felix Manalo. Dahil may nadiscover kasi na yung Biblia ang ginagamit na Katolikong Biblia, tinampered pa. So, inanyayahan natin ang ating mga kapatid, huwag kalimutan na kung bago ka lang o sa mga suking taga-subaybay, pindutin ang like at mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan, mag-comment at i-share ninyo. Ngayon, ito namang si Cesar Seneta ng Iglesia ni Cristo, matapos na discover yung ginamit niyang Bible.
Ay pa, inyo Talibong, Talibugok,
Oh, so nanggagalaiti talaga siya. Ang tawag niya sa akin.
Talibugok.
At may mga term pa siyang sinto-sinto.
Yung mga sinto-sinto ginagamit ni Talibong.
Napansin kasi, una ni Ka Burnok, yung ginagamit na Bible ni Seneta na Katoliko na may dikit yung O, nilagyan ng at. Pakita ko sa inyo ha. Ito.
Na talagang dinikitan ko raw ito. Bueno, bubuksan natin ha. Titingnan natin yung Apokalipsis 13:18. Tingnan natin kung may dikit, ha? Ayan. Ito po ang lugar na yon, oh. Ito po, oh. Ito po. Ayan po yun, oh.
Oh, so, dikit, oh.
Ayan po yun, oh. Kung may dikit man yan, hindi ako ang may gawa. Defensor Katoliko nun si Mr. Rolly Tesorero, siguro. O di kaya, baka si Monsignor Abriol din. Kasi si Abriol noon buhay pa. Inyo, talibong. Talibugok na talagang dinikitan ko raw. Ito. Bueno, bubuksan natin, ha.
So, napansin natin, mga kapatid, na ang sabi niya, yung ginagamit niya, pinabulaanan niya na dinikitan niya. Pero, kung may dikit man, di, inaamin na niya na dinikitan talaga. Pero kung may dikit man, ang nagdikit yung Defensor Katoliko o kaya si Monsignor Abriol. Wala mang common <laughs> sense itong mga ngaral na ito ng INC. Una, anong mapala ng Defensor Katoliko na magdikit sa Bible na ginagamit niya? Anong mapala din ni Monsignor Abriol? Eh, pansinin niyo ha, dahil yung salitang O kasi, para lang meron siyang ipakitang Biblia at ang ginawa, oh, nakadikit. Eh, tingnan niyo, mas malinaw sa TV pa, oh.
Na talagang dinikitan ko raw ito. Bueno, bubuksan natin, ha. Titingnan natin yung Apokalipsis 13:18. Tingnan natin kung may dikit, ha? Ayan. Ito po ang lugar na yon, oh. Ito po, oh. Ito po. Ayan po yun, oh. Ayan po yun, oh. Kung may dikit man yan, hindi ako ang may gawa. Defensor Katoliko nun si Mr. Rolly Tesorero, siguro. O di kaya, baka si Monsignor Abriol din. Kasi si Abriol noon buhay pa. Inyo, talibong. Talibugok na talagang dinikitan ko raw.
Oh, ayan. Pinasinungalingan niya, una, di niya nakita na may dikit. Pero siguro, tiningnan niya, sabi niya, na dinikitan ko raw. Kung meron mang dikit, o di inaamin na na may nakadikit, ang naglagay niyan ay Defensor Katoliko. Pero may ginagamit siyang siguro. Doubtful din siya. Oh. Kaya nga, common sense naman ang gagamitin natin. Ano ang mapala ng Defensor Katoliko na magdikit sa naturang Biblia?
At panawagan niya para sa mga Katoliko, huwag na umano kayong maniniwala namin ni Father Darwin at sa akin. Ito.
Ay hindi talaga maunawaan ni Mr. Talibong. Yung mga sinto-sinto ginagamit ni Talibong.
Oh, ayan. Ang ginagamit talaga niya ay ad hominem. Napansin niyo ba mga mangangaral sa ibang sekta? Pawang mga ad hominem na yung ginagamit nila, yung personal attack, hindi yung sa argumento, kundi sa tao. Oh, yon ang kanilang atake. Naalala ko yung debate namin sa ministro ng Iglesia ni Cristo na si Resilito Ocampo. Gusto talaga niya na magalit ako dahil iganyan niya ang microphone, ilayo niya at sasabihin niya, "Mr. Talibong, bastos ka talaga." Yan. Ang kanila talagang taktika ay yung ad hominem. Na magalit ka, mawala ka, pero di nila napansin yung pastor na nanggagalaiti at ito naman, sila mismo ang nawala sa sarili nila. Ha? Okay, tuloy natin si Seneta.
Tuwan-tuwa si Talibong at saka itong paring si Gitgano. Mga kaibigan kong Katoliko,
Oh, yan ang panawagan ni Seneta para sa mga kaibigan daw niyang Katoliko. Ha? Pakinggan niyo ang panawagan niya.
Na napasubo na diyan kay Wendell Talibong.
Na napasubo daw. <laughs> At nagsubaybay sa ano ngayon? Eh, ang dami ng mga iglesia ni Kristong Tatag ni Felix Manalo ang yumakap ngayon sa Simbahang Katoliko. Okay, tuloy natin.
Magbalik loob na kayo sa Diyos.
Magbalik loob na kayo sa Diyos. Ang ibig sabihin niya ay iyayakap na kayo sa siktang tatag ni Felix Manalo sa 1914 sa Punta Santa Ana, Manila, na hindi naniniwala na si Kristo'y tunay na Diyos at tunay na tao.
Kinig kayo sa Iglesia.
Imagine ha, ang ating Panginoon Kristo, tao lang. Pero Panginoon. So para sa kanila, dalawang Panginoon. May Panginoong Diyos, may Panginoong tao. At ang Diyos ay sasambahin. Pero itinuturo nila na si Kristo dapat sambahin. So tao din sambahin. Napansin ninyo ang pagkakaiba? Si Felix Manalo, anghel. Ang ating Panginoon Kristo, tao. Ang iglesia ng ating Panginoon Kristo, Na itinatag sa unang siglo, para sa kanila natalikod. Kaya binangon ni Felix Manalo. Imagine. At dami ang nadala sa ganyang uri na pangangaral nila. Dahil din sa maraming mga inosente sa katotohanan, mga kapatid. Oh. Okay, tuloy natin si Seneta.
Ni Kristo para makapagbalik loob kayo sa Panginoong Diyos. Makapaglingkod na po kayo ng tama. Huwag niyong paniniwalaan si Talibong. Ano po?
Oh, yon ang kaniyang pananawagan. <laughs> Na ang pananawagan niya sa lahat, sa mga kapatid umano at mga kaibigang Katoliko, huwag ninyo akong paniniwalaan. No, sabi niya. So, para sa kanya, doon lang kayo maniwala sa kanya, sa kaniyang ipinangaral na tatag ni Felix Manalo, at lalo na nang na-booking natin na yung ginamit na Biblia na Katoliko ay dinikitan.
Ginagatasan lang kayo. Ayan. Ang katulad po, ang tawag po dyan sa mga manggagatas, Katolikong bangaw. <laughs> Yun namang sinto-sinto, Katolikong atso yun. Yung mga pare, Katolikong manggagatas yan.
Oh, yan. So, kung napansin ninyo, mga kapatid, puro na lang personal attack ang ginagamit nila. Puro na lang ad hominem yung ginagamit nila. Dahil naubusan na sila ng argumento para gibain ang tunay na iglesyang tatag ng ating Panginoon Kristo na iniwan nila. Ito ang simbahang Katoliko. Kaya, pagdasal din natin ang ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya. Dahil alam naman natin na daming mga natangay sa maling akala. At ito din ay magiging leksyon sa bawat Katoliko. Lalo na sa mga Katoliko na para sa kanila sapat na ang pagsimba tuwing Sunday. Daming mga Katoliko niyan. Dami pang hindi nagsisimba. No? Sapat na ang pagsimba. Hindi lang yan na magiging sapat lang basta makasimba. Dapat gawin nating ang pagiging simbahan sa loob mismo ng ating tahanan. At dapat na ang mga Katoliko, lalo na ang mga ama, ha? Ang mga ama mismo, ang mangunguna sa pangangaral sa pananampalatayang Katoliko sa mga anak.
Para hindi ito matangay sa mga nagsusulputang sikta sa ating panahon ngayon. Ang daming mga sikta na tatag lamang ng tao. At daming mga natangay na mga inosente. Kaya, mga kapatid, yung mga natangay sa ibang sekta, pagdasal po natin sila for their conversion. Okay?
Known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.